Bawal ang epal, ha? Bawal ang epal. Kaya buti pa sa Naga may ordinansa na anti-epal. Ha?
Epal.
Epal. Yan, yung mga politiko kasi na nilalagay yung pagmumukha sa mga, alam mo yun, sa mga plastic, mga tarpaulin, yung ginagawa nilang pagtulong. Ha?
Parang may kilala akong ganyan.
Yan yung, naku, marami akong kilala niya, pero ayan nga, si Mayor Leni Robredo, pinirmahan na niya yung ordinansa ng anti-epal, di ba? Buti pa talaga sa Naga, bawal talaga ang epal kasi ang dami talagang epal dyan, no, Videographer?
Ano?
Ang dami epal, epal, epal. Iba talaga sa Naga City, buti pa talaga sa Naga. Di, biruin mo yun, mga kabatang helmet, kasi hindi naman talaga kailangan ilagay yung mga pagmumukha ng mga tumutulong na yan dahil alam niyo yun, yung tinutulong nila, tax natin yun, sa atin pa rin galing yun. Dapat yung pagmumukha natin nandun, di ba? Di ba dapat yung pagmumukha natin yung nandun? Epal. <laughs> Gugustuhin niyo ba mga kabatang helmet? Kunwari, tinulungan ko kayo. Tapos yung pagmumukha ko nandoon. Eh, andito na rin. <laughs> O nga pala, nandito kami sa Lesney's. Located nga ito sa second floor ng Puregold Lias. Buti nga open na sila kasi nagkaroon ng renovation. Talagang na-miss ko to. Ito, grabe. Ito talaga, pangmalakasan to ha. Halika, halika. Tikman nyo, tikman nyo. Pakinggan nyo. Ah, oh. Oh, ang init. <laughs> Ang sarap. Ito nga pala yung shrimp firecracker. Musok pa. O basta ayan mga batang helmet, comment down below na kung ano masasabi niyo sa anti-epal na yan. Buti na lang talaga, no, pinirmahan na ni Mayor Leni Robredo yung anti-epal ordinance na yan. At para yung mga ibang mga politiko at mga epalitiko dyan, tigil-tigilan na nila yung paglalagay ng mga pagmumukha nila. Di ba yung mga donated by, di ba? Akala mo naman galing check by, oh, di ba submitted by.
Check by, corrected by.
Akala mo naman yung perang pinatutulong nila ay sa mga bulsa nila. Hello, galing yun sa tax natin, yung pera natin yun. Kaya dapat yung pagmumukha natin yun nandun. Pero ayun nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Team na nandito. Siguro konting background. Kauupo ko lang, binisita na tayo ni Sir Tony. Sinasabi niya na may capacity nga yung office nilang gumawa ng ganitong data kung kailangan natin. Sabi natin oo, pero sa kabisihan ng ating mga ginagawa, hindi natin kaagad siya nabalikan until ni-remind tayo ni Engineer Rigor. Nung pinag-uusapan na natin yung mga pag-ayos ng drainages, sinabihan tayo ni Engineer Rigor na meron sa ating nag-volunteer na yung data niya magiging very helpful when we plan yung mga retrofitting ng mga drainage. So, kinontak ulit natin si Sir. Pumunta siya at eto na.
Ito yung data na marami local government units can only dream of having. Binigay niya sa amin on a silver platter. Kaya maraming maraming salamat po. Sana with this data, we can better plan our city and our future para mas yung quality of life ng mga taga-Naga ay bumuti. So maraming maraming salamat sa inyo. Alam ko na madugo yung paggawa nito. Siguro ano na lang, payagan nyo kami na from time to time iistorbo kami.
No problem.
<laughs> Yung ENRO naman namin, yung paglinis ng lahat ng waterways.
Okay.
Saka siya din yung nag-audit ng obstructions eh, si ENRO.
Okay.
Tapos yung solid waste naman, pag-plot ng efficiency ng collection ng solid waste. Yung CPDO sa CLUP, KLUP, hindi pa na-finalize yung bagong version.
Ah, okay.
Sabi ko nga minsan sa buhay naging helmet din ang buhok nyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye. Bawal ang epal. Yes! Epal, epal, epal.